Hello mga mawe! And for today's video, karugtong nga lang pala ito kahapon.
Balak ko na talaga
Talagang magpalit ng bedsheet, paano ba naman nang gigitata na nga sa mga tapon-tapon na gatas ni C J? Ko nga lang muna yung ilalim ng kutsyon at saka ko naman nga tinanggal itong mga garter.
pag
Lalo na nga kapag may toddler ka, kailangan talaga may ganito tayo sa kutsyon para naman hindi palaging magulo at gusot-gusot nga.
Ter pagkatapos
Tapos ko nga maalis tong mga garter, isinunod ko na nga rin pala itong karton.
nilal
Lalagyan ko pa rin nga ng karton yan dahil nga malamig yung sahig mga mi.
at syempre pagkata
Pero winalisan ko na nga rin yan ng bahagya. Tapos nga niyan, eh, kumuha nga ako agad ng map para nga mamap ko na nga rin itong ilalim ng aming pinaglalagyan ng kutsyon. Habang nagmamap nga ako dyan, eh todo saway nga ako dito kay C J.
habang
Paano ba naman kasi lakad ng lakad at baka nga madulas.
at das
Dahil nga napakakulit talaga namang lakad pa rin ng lakad. Talaga namang naha-high blood na ako for today's video. Pang nagmamap nga ako dyan mga mi, eh tinututukan ko na nga rin yan ng electric fan para naman nga mabilis ding matuyo. Habang naglilinis nga ako dyan mi, hindi rin nga naaalis yung pagtingin-tingin ko nga kay C J.
yo
Paano ba naman kasi malingat nga lang ako saglit eh kung ano-ano na nga ang ginagawa ng batang ito.
J
Tapos na nga rin ako magmap at natuyo na nga rin yung sahig.
ato
Inilagay ko na nga rin agad yung karton at ito nga ang kutsyon.
kum
Kumuha na nga rin ako ng bedsheet para nga mailagay ko na nga dito sa kutsyon. Alam nyo ba mga mi na nag-e-enjoy naman ako kahit nga nandito si C J na napakakulit.
alam
Okay lang naman na kahit nagsushoot ako eh nandyan siya kasi naman takot naman to sa akin kapag nga seryoso na nga akong nagsasaway sa kanya.
ulit
Lalo na nga't nakukuha ko to sa tingin mga mawe.
nya
Kung hindi nyo kasi maitatanong mga mi, sa murang edad nga ni C J na isang taon pa nga lang siya, nadidisiplina ko na nga ito at hindi ko talaga hinahayaan na siya palagi ang masusunod.
siya
Dahil ayoko talagang kalakihan niya na kapag nga hindi niya nakuha yung gusto niya ay palagi nga niyang iiyakan at idadaan niya nga sa pag-iyak.
nod
Kaya naman itong si C J ay sanay na sanay na nga talaga sa bunganga ng mami niya.
kaya oo
Tamang napapalo natin yung mga anak natin pero hindi ibig sabihin nun eh masama na tayong magulang. May kanya-kanya tayong paraan kung paano ang pagdidisiplina sa mga bata.
may at siya
Siyempre, hindi tayo pare-parehas mga mi. And going back na nga dito sa aking ginagawa, natapos na nga rin ako mga mi na magpalit ng mga bedsheet at mga punda. At itong kabilang side naman, eh minap ko din.
at kin
Nagabihan naman mga mi pagkatapos ko ang maligo at ito lang naman yung time ko para maligo. Charis. At dahil nga maalikabok na nga itong electric fan namin, eh nilinisan ko na nga rin at tinanggal ko na nga rin yung mga parts. Ganito rin ba kayo maglinis ng mga electric fan nyo mga mi?
nyan
Hinuhugasan nyo talaga at sinasabunan pa. Kasi ako gusto ko talaga yung ganitong way ng paghuhugas ng electric fan.
pan
Kasi mga mi, mas nasasatisfy nga ako kapag ganito yung paraan ko ng paglilinis. Talaga namang tanggal na tanggal yung mga alikabok. At syempre, feeling ko din napakalakas ng buga ng hangin.
kabok
Meron din pala akong isi-share sa inyo mga sa mga gustong pasukin itong mundo ng pagba-vlogging at pagiging content creator.
mi tor
Kailangan mo talaga dito ng mahabang pasensya at dedication. At the same time, passion.
Sean Unang
Unang-una nga mga mi, wag na wag nating iisipin yung kikitain.
mas masarap
Sarap kasi na nag-e-enjoy Enjoy lang tayo sa mga ginagawa natin.
At syempre,
Wala tayong inaapakan na tao.
at syempre,
Siyempre mga mi, alamin mo din yung niche mo o yung hobby mo.
yung mga
Mga gusto mong ipakita sa tao na mag-e-enjoy ka rin at the same time. Kagaya na lang ng pagluluto, kaya naman paglilinis ng bahay.
o yun yung mga ipakita mo.
At syempre mga mi, hindi hindi mawawala to, yung pagiging consistency.
Sabi
Nga nila, consistency is the key. Upload lang ng upload araw-araw.
yung mga gusto
Gusto mong ipakita sa social media at wag na wag mong iisipin yung mga sasabihin ng ibang tao.
at higit
Higit sa lahat mga mi, magtiwala tayo sa sarili natin.
kasi wala
Wala namang ibang tutulong sa atin para makamit yung mga pangarap natin kundi yung sarili natin. At the same time mga mi, walang overnight na success.
at din
At sa umpisa talaga lahat yung pinakamahirap.
S deadma
Mahin nyo na lang yung mga tao sa paligid. Alam nyo ba mga mi, na inaabot talaga ako ng madaling araw sa paggawa ng mga contents at mga pagbo-voice over.
aligid
Yung asawa ko ay pinagsasabihan na nga rin ako na minsan magpahinga din ako dahil nga baka naman magkasakit ako kakapuyat.
minsan nga at syempre dahil nga gusto
Siyempre, sumusunod din naman tayo. Gusto ko tong ginagawa ko at the same time, masaya ako sa mga ginagawa ko.
yung
Tipong walang halong pressure at pamimilit nga sa mga ginagawa ko.
kaya naman ko
Sa mga aspiring vlogger at content creator dyan, wag na wag tayong panghihinaan ng loob.
lalong-lalo
Lalo na nga kapag nag-uumpisa pa lang tayo.
kapag nga nag
Nag-upload tayo ng mga videos, wag na wag natin titingnan yung number of ng mga upload natin para hindi tayo ma-pressure.
views hindi naman kasi
Kasi lahat mapiplease natin na manood, mag-comment, mag-like at mag-share ng mga videos natin.
lalong-lalo takot na takot
Na nga yung mga kakilala natin. Takot silang i-like, manood at i-share yung mga videos natin.
kasi daw baka yumaman tayo, charis.
Pero kidding aside, sa totoo lang mga mi, i-congratulate ka lang ng mga kakilala mo o dadamayan ka nila, napatunayan ka na sa buhay.
Kapag may o yung mga
Stranger, sila talaga yung mga tunay na susuporta sa'yo.
lalong kaya naman
Lalo na kapag nagsisimula ka pa lang. Ipinangako ko nga sa sarili ko na kapag nga na-monetize na ako at sumahod na ako dito sa Facebook, eh talaga namang magi-give back ako dun sa mga stranger patuloy na sumusuporta sa akin.
na
Kaya naman, maraming maraming salamat sa mga taong nanunood at nag-share ng mga videos namin.
akin. Kaya naman
Sa lahat ng aspiring vlogger, ituloy nyo lang kasi lahat yan ay magbubunga.
keep praying lang na lahat tayo ay ma-monetize.
Siyempre, lalong-lalo na sa mga stay-at-home mom.